Good day guys! So, what's up once again and welcome back to our channel. So, for today's video, um, last time is nagkaroon yung, yung mga craylings natin is nagsibaba na doon sa kay Putol. So, ngayon, ang gagawin naman natin, um, ipapagpag na natin yung mga craylings ni Putol kasi yung iba nagbababa tapos bumabalik lang. So, para mapakawalan na natin si Putol and ma-separate na natin yung mga craylings sa kanya. So, pang hinihintay nyo, let's go! So, ito na nga guys, um, nag-separate lang tayo ng konting tubig uh, para doon sa pagpapagpagan ni Putol. Galing din to doon sa tubig na inaano nila. So, ito si Putol ngayon. Ayan, nagsuswimming-swimming siya ngayon dyan. Uh, kukuhanin natin siya, tapos lalagay natin siya dito. Tapos ipapagpag na natin yung mga craylings niya kasi nagsisibaba na eh. Tsaka mukhang irritable na rin to eh. So, let's go. So guys, ito na si Putol. Naku. So, first time lang natin magpapagpag ngayon. So guys, ito oh, yung mga craylings niya. So hindi siya ganong karamihan pero okay na rin. Ayan. So pagpag na lang natin lahat yung mga craylings niya. Medyo madami-dami na kasi.
Dami.
So ayan guys, oh. Wala na, malinis na siya. Tapos nandito na lahat ng crayfish niya. So ayan. So nandiyan na lahat yung crayfish niya. So ngayon ito is ibabalik na natin doon sa tank nila. So guys, ito lang lahat ng mga nakuha natin ng mga craylings doon sa ano. Kakaunti lang siya pero okay lang din. Kasi ngayon lang talaga nagpisa si Putol ng kanyang mga craylings. So okay na to, panimula again. So aalagaan na natin. Tapos ibabalik na natin siya doon sa tank nila. Go. So ayun na guys. Naipasok na natin sa tank yung mga craylings. Nandiyan na sila. So nandiyan yung mga craylings na yan. Diyan na natin sila i-stay siguro mga one week or two weeks. Um, observe natin yung paglaki nila.
Ayan. Oh, so ito na guys, yung mga craylings natin, yung mga napagpag natin na craylings. Sabi ko nga, okay lang yan kahit konti. Ang mahalaga, meron tayong mga bagong alaga ngayon. So papalakihin natin sila dito. And magse-set up din tayo ng tank doon sa kabila. Since nakabili tayo ng solar na aerator. Uh, since alam naman natin sa kabila is wala tayong kuryente. So ayun na sila, napagala-gala na sila dyan. So ang magiging pagkain lang nila dyan is yung mga hornwort tsaka yung live plants natin. Tapos uh, siguro lagyan din natin ng konti sila na P O two, durugin lang natin para makain nila. So ayun guys. So guys, yun lang yung ating update sa ating crayfish. So kanina nung nagpagpag na ano pa tayo, nasugatan pa tayo, na nasipit tayo ni Putol. Iisa na nga lang yung kanyang pansipit, nasipit pa tayo. <laughs> So ayun lang guys. So kung bago ka lang sa channel ko, please do like, share, and subscribe, and also hit the notification bell para laging updated sa mga bago nating mga videos and update natin sa mga crayfish. So salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless, stay safe, and see you on our next video. Bye-bye.